Bakit niya tinext si Senator Sotto? Bandang Hunyo yun eh. Kapo-proclaim lang namin na 12 senador.
Opo.
Tinext niya na sinabi niya, "Sir, how are you?
Oho.
Meron ka bang mga priority projects? Bibigyan kita ng 500 for now.
Million. Opo. Oh.
At kung mabigay niyo sa akin ng priority para maiwasan po natin yung mga ganito, ganito, ganyan,
Yung duplication, opo.
I will send you the menu."
Oho.
<clears throat> Ikaw ang undersecretary, anong kapangyarihan mo para, ano, ba't ka nagpresenta? Una yun, ba't ka nagpresenta?
Oho, siya nag-offer eh.
Sapagkat alam niya siguro na si Senator Sotto is a contender for Senate President. Kasi kapoproclaim lang namin eh.
Ayun.
O paano kung tanungin ko siya? Ito yung iniiwasan niya. Ito ba ang una mong text kay Senator Sotto?
Ah, okay.
Alalahanin mo, si Senator Sotto, matagal ding nag-serve sa Senado.
Opo, opo. Isa sa pinakamatagal, tama po.
At yan naman ay Inamin niya.
Inamin din po niya. Opo.
Ngayon, itatanong ko lang naman, wala naman akong ibig sabihin dito. Ito siguro yung ayaw niya sagutin ngayon. Ilan pang senador ang tinext mo? Maliban kay Senador Sotto.
Oho.
Kasi maaaring makikita ko yan eh. Isasubpoena ko lahat yung mga papeles mo dyan.